Wala namang ano, tay, lahat na may marunong, yun nga lang. Sige pa, minsan nakakalimot lang din yung nagagawa. Pero importante talaga to. Sobrang importante nito sa motor.
Anong history? Anong history?
Eto guys, meron dito motor. Ayan, magandang umaga. Meron na nagpalit ng crankcase. Kaso nalimutan ilagay yung oil seal. So wala tayong dinadown na mekaniko, ano, in-explain lang natin dito yung pwedeng maging cause nito, ano. So pwedeng masira yung makina natin kapag wala tong oil seal nito sa crankcase na to. So hindi ko to na video na kinalas ko kanina. So wala tayong video. So ang cause nito kung bakit pinalitan ng crankcase, na-aksidente yung may-ari, nabasag yung crankcase. Ang problema lang guys is yung stock na oil seal niya hindi na ilipat dito sa bagong crankcase. So alam nyo na, sa mga nakakaalam talaga dyan, lalo na yung mga mekaniko, walang aakyat na oil dun sa ibabaw ng makina. So check upin natin yung makina ni boss. Kasi 2 weeks na yan na ginagamit na wala palang oil seal na ganito. So itong oil seal namin na to, ay ano pa to, sealed pa siya, hindi pa namin nabubuksan, kita nyo naman. So ilalagay natin. Then una sa lahat, bubuksan natin muna ibabaw. Checkin natin yung rocker arm saka yung cams. Pero kung ano to, kung natagalan pa ng gusto, mas marami sira to. So sana walang problema sa ibabaw. Ayan o, walang oil seal. So sa lahat na magkakabit ng mga crankcase, wag na wag nyo pong kakalimutan lagyan nito. Napaka-importante po ng oil seal na to. Ayan po, tapatan tayo sa code. Kung gusto nyo maghanap ng code na yan, ayan, 93101/10843. Yan yung code niya, ano. Yamaha. So wag nyo kalimutan lagyan ng oil seal. Kasi ang trabaho ng oil seal na yan para umakyat yung langis sa ibabaw ng makina. So pag hindi umakyat yung langis sa ibabaw ng makina, masisira yung ating rocker arm, marami pang iba, cams, kung ano-ano pa, maraming masisira doon sa taas. So hindi akit yung oil. So yung napansin ko dito, buti na lang mga panalo nakita natin. Alam nyo kung hindi ko nakita, sigurado magbabayad na naman tayo. Kasi tayo yung huling dampot. So pag huling dampot, sila lagi yung kadalasan nagsasuffer ng problema ng mga motor, ano. So kanina nakaganyan, tapos nung ginanong ko, sabi ko, parang walang langis. So wala, ay walang oil seal. So wala ngang oil seal. So basta nagpalit kayo ng crankcase, lalo na yung mga Ducati Luxury na yon, wala yung kasama. Minsan merong kasama, pero kadalasan wala. Kailangan nyong ilagay ito. Huwag nyong na huwag nyong kakalimutan. So ito yung paglalagay niyan. Makikita nyo dito sa part na to is may code siya. Kumbaga yung part na to. Then yung makita nyo yung may spring yan, yung tamang pwesto pag ganun. Okay, so pag ganyan yung pagkakabit. So madali lang yan ikabit. Lagyan nyo lang ng langis paikot. Tapos i-press nyo lang. Kayang-kaya ng kamay. Pwede rin na may pangdiin kayo kahit yung pit ng ito yung part na to. Pit ng ano, screw. Ayan, idiin nyo lang na ganun. So dandahan lang, sapinan nyo lang ng basahan. So ito, chichikapin natin ibabaw para malaman natin kung mayroong problema. Okay, so babaklasin na natin habang kalas yung gilid.
Okay, start. So yun mga pare, ito na yung walang oil seal. Bubuksan na natin ano. Walang oil seal ang crankcase. So ngayon tinatanggal natin yung water pump kasi. So kaya tatanggalin natin to, bubunutin natin yung cams. Ito na, yung head. Yeah. Yan na. Hook. So first, ano natin, top dead center muna tayo. Pero ano naman siya, oh, basa. Pero kita nyo na agad yung kalawang dun, oh.
Oo, ano?
Ayan. So ito top dead center natin muna bago natin barilin yung cams. So 2 weeks ginamit. Yan, malaki na yung gap ng kanyang valve clearance. Okay, dito na tayo sa kanyang cam bolt. Barilin na natin. Yan, tanggal na. So release natin ngayon yung kanyang tensioner. Himala itong sa kanya, ano kung mapapansin nyo. Kasi kahit walang oil seal, basang-basa pa rin yung ibabaw. So yung iba tuyong-tuyo na. So possible, yung langis dumadaloy siya sa timing chain. Kaya nasusurvive niya yung ano, kahit wala siyang oil seal. Ito na yung cam bolt, tanggalin natin. So kaya natin titignan para naman masureball natin kung okay yung mga pyesa. Tanggalin natin yung decompression. Tapos sabit natin yung timing chain. So ito medyo gisingin natin ng konti. So kaya natin pinapalo para madaling kalasin. Tapos gamit tayo ng so na, ito. Sana ay walang problema. Ayan oh, kitang-kita naman oh. Kita nyo yung kalawang. Ayan oh. So alam na alam mong tuyong-tuyo siya. Tanggalin natin muna tong 8 mm na to. So ito yung inaalis natin, yung pinakang lock ng rocker arm pin. Dito naman tayo sa dalawang allen na 4 mm. So unahin nyo yung 8, pero sunod natin to. Yan. So okay na. So kabila naman tayo. Tanggalin na natin. Ayan na. Magkakabunutan na tayo ng mga piyesang magagastos. Masasakit sa bulsa. Ito na yung kanyang rocker arm pin. Oops. Bubunot pa. Yan na. Teng. O yan na. Diba? Kayod na kaagad. Isa. Gastos agad. Oh.
Wala na yan. Ayan. So dahil walang umakyat na langis, sira na yung kanyang magaspang na rocker arm pin. Buti nga hindi pa siya nag-stack up eh. Sa tayo, oh, grabe oh. Ang roller okay pa. Goods, ligtas sa 6,000.
Uy.
Iba-iba daw, iba-iba, sabi ng may-ari. <laughs> Tayo sa cams, bunutin natin ang cams.
Palagay na yan.
Ayun.
Naku.
Ay, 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 up, ligtas pa ang cams. Tagala.
Sabi kasi sir, ano?
Wala pa, wala pa.
Oh, wala.
Swerte, ligtas ang cams. Yung pin niya, sira na yung isa. Dito na tayo sa pinakamahal.
Uy, wala sa sakit.
May gilang na agap-agapan ng may-ari kung hindi. Yun, nabunot pa. Tanggal natin ang pin ni Bossing. Uy!
Ito.
Goods! Pwede pa to. Maliit lang yung gasgas. Pwede pa yan, no? Makinis pa. Surprise! Dito tayo sa intake. Ang pinakamahal na ano, rocker arm ni 155. Boom! Oh! Napakaswerte.
Oh.
Goods pa. Pin lang, pin.
Grabe naman.
Ayos. Kahit 2 weeks na yun.
Grabe naman yun.
Ito lang. You know, ito lang ang problema niya.
Pipidback pa rin natin yun sa ano.
Yan ang problema, no. So, hindi natin alam sa block, ano? Pero kung gusto ng may-ari, pwedeng chicken hanggang sa block. Pero, ito na.
Baka marinig yung
So, yan. Ito lang ang papalitan, mga panalo. Napakaswerte ni boss kasi nadala agad dito. So, kung nagtagal-tagal pa, yari. So, gagawin natin mamaya bago natin ibalik, chichikin natin yung langis kung umaakyat, ano. So, bubuin na natin yung kabilang side, tapos paandarin natin. Ito lang, isa lang yung nasira sa kanya. Napakaswerte, ano. Dapat pala matagal-tagal pala dinala dito. Sayang, dami sana. <laughs> Ito natin ng oil seal, ah. Yan. So, yun lang pantukod, oh. Pet ng, ano, yan, ayos na. Ganyan lang pagkakabit. Huwag nyo masyadong ikakabaon. So, dapat nakapantay lang doon sa pinakang crankcase. So, ito na rin. Pinalitan na rin natin ng bagong gasket. Na ito yung stock na gasket ni Bossing. Kasi yung pinakang concern niya dito talaga tumatagas. So, ngayon, nakita naman natin na may problema yung oil seal. Salpak na natin yung bagong gasket ni Bossing. Tatagas o tatagas ang bulsa? Yan lang yan eh. Filter. Kita na din. HSL naman ah. Jongkok, saglit ako ng oil filter muna sa isang motol. Saka yung budo para ito yung matesting na kung bagay magagawa baga natin o hindi. Mailipat sa shop ng ibang shop ng maaga pa.
Tuloy lang nak, marami tayong magagawa dyan. Tuluyan nyo lang at kay tuluyan din ang asawa nyo.
Pumili ka na. Uuwi ka ng mga tiwasay, uuwi ka ng ano.
Uwi ka sukay.
Ng inisay.
Uwi kang lupasay. <laughs>
Uwi kang 130 nga, no?
Yeah. Mamahinain nyo yan.
130 over 90.
High blood yan mamaya pagkatapos.
130 over 90.
High blood ang jowa ni boss.
Dugo.
Ba't saan ang pera mo? Nataktak daw sa shop.
Harap likod na?
Oh, harap likod, boy.
Sama ko nga dapat girlfriend ko ngayon eh. Hindi ko na sinama eh. Baka masaktan.
Huwag ko na isama, boy. Pipigilan ka lang.
Baka masaktan ako. <laughs>
So yun mga panalo, ito na, papalitan na natin ang bagong rocker arm pin. Isa lang naman nasira sa kanya. Ito lang oh. So mapapansin nyo yan oh. Yan, ito yung bago nasa baba, nasa taas yung luma.
Ganyan-ganyan lang ako.
So nagadgad na yung pin niya. So napakaswerte ni boss kasi nadala agad dito. So kung napatagal-tagal to, talagang masakit na gastusan to. So yung mga ano niya pyesa, chinek naman natin, okay naman lahat. So di naman nagkatama tong roller. Tapos yung rocker arm niya sa intake, wala ding tama. So ito na. Kabit na natin ulit. So papaanda rin natin muna para ma-check natin kung umakit yung langis.
Tapos tatanggalin yung BBA.
Yan.
Para walang limit to.
Tanggal ang
Ayun.
Sa tatlong ano, pauwi ako peso.
Ang BBA naman isa sa titindahan ko ng
Sa harap, pero ako sa harap, dalawa sa likod. Ano talaga eh. Upuan na lang talaga yung natitira sa akin. Sakto-sakto. Nagwa 120 pa rin.
Parang ano lang sa
Puto.
Langis. Umakyat ka, langis.
Optical. Agasod dugo eh.
Ano yan? Butas ang bumbunan. Okay.
Hindi na ako magpakalbo sunod.
So di natin papaganahin ng VVA.
Walang pasapot.
Huwag lang natin paabutin sa high RMB. So wala na ibang bunot sa sensor. Spark plug pala, hindi <laughs> under yan. So yan mga panalo, ito na, tetestingin na natin yung oil ni boss kung akyat na talaga. May oil seal na yan ha. Buhay natin. Baba ang minor. Ayan o. Ayos na o. So pag may problema oil seal yan, ano yan, hindi yan lalabas din ng langis. Okay, isa pa, one time again. Yan. May langis na akyat. O, buhay natin. Yan. Okay, safe. So yun guys, okay na ito motor ni boss. So ipi-PMS naman namin. Umakyat na yung langis, nataktak na nga eh. So yun lang mga panalo. So huwag nyo lang kalimutan lagyan ng oil seal. Kasi pag walang oil seal yan, di akyat ang langis sa ibabaw. At masisira yung mga pangibabaw nyo. Marami kayong gagastusin. Yun lang, sana mayroon kayo nakuha dito sa ating simpleng video nito.